Ayan guys, meron tayong nakita magandang science na information about our planet. So puntahan natin sila kung anong plano nila sa buhay, kung bakit di nila mapunta ng NASA. Samantalang ako, lahat ng planeta mapupuntahan ko na in one hit delete. So, di ba? Di ko na kailangan gumamit ng astronaut kasi tingnan mo naman. Oh, puntahan natin yan. Marunong ako eh. Star Planet Spurs. Ayan. Ayan, yan yung ibig sabihin niya. Oh, kompas. Ayan, northeast, west. Ano ba to? Naiikot ba to? Kala ko naiikot na. Ito. Ito, summer. Summer and winter con- constellation guide map. Ah, ito pala. Dati nung nasa province ako, nagdo-drawing-drawing lang ako sa himpapawid ng mga ganito, yung ganun pag may nakikita akong bituin. Kasi sa mga probinsya talaga, pag mga gabi na, yung mga langit kasi, puro star yan, yung marami. Mahirap lang makikita yun sa mga syudad, Manila, ayan, mahirap na yun kasi polluted na kasi. Pero sa mga province, mga malayo pa sa mga teknolohiya, pag gabi na, ganito yung makikita nyo. Ayan po, nag-uulat po, GUnaNOpa at your service, isa na pong astronaut. Yan. Yan. Isa na po kong astronaut ngayon. Ayan, ito pala. Ito na yung araw. Ito yung Mercury, Venus, Earth. Ah, pangatlo ang Earth. Tapos ito Mars. Wala si kumpare. <laughs> Ito si Mars. Mars! Mare! Wala si kumpare. Natanggal si kumpare na kay kumare yata. <laughs> Ito. Dami ito, Mercury. Tapos Pharmacy. <laughs> Well, Jupiter. Ito pala Jupiter. Ayun pala yung Jupiter. Oh. Ayun. Yung, yung, ano na yan. Ito pala. Ito yung Saturn. Ayan, Saturn. Ang Uranus, alam ko, ihi ito eh. <laughs> Ayan, Uranus, ihi yan. Pag dilaw, ibig sabihin, meron kang tawag dito. Basta yun, dilaw. Tapos ito, Neptune. Neptune, di ba ito yung si ano, yung ano yung Luffy, yung si Haring Neptune. Yan, i-translate nyo na lang guys.
Okay.
Yan. Ah, ang tawag dito, eight planet. Ito yung araw.
Wow.
Ang kumbaga sa Tagalog, Friday ngayon, Biyernes, araw. <laughs> Tinitingnan ako ng bata, gag. So guys, ako na nga po ngayon ang bago nyong NASA employee. So eh, NASA, hindi nila maipaliwanag kung ano-ano ba yung mga planet. Bakit hindi nila mapuntahan yung mga planeta ng mabilis lang. Samantalang si GUnaNOpa, twenty-two T V, Yes F M, arp, arp. Saglit lang napuntahan na lahat ng planet. Tingnan mo naman, mahahawakan ko pa. Pusang gala. <laughs> Tingnan mo naman. Ayun o. Oh, to. Anong tawag dito guys? Comment nyo na, makipaglaro na lang ako. Ito, Jupiter. Jupiter ba to? Kasi pula to eh. Oh, ito yung sun. Ah, ito yung Earth. Ayan, ang laki oh. Ito yung sun. Mm, sun. Ayan guys, kaya tinatawag to na sun kasi every seven days, Sunday. <laughs> Ayan. Ay, ito, ito, ayun tawag dito. Ayan, ito maliit to, Pluto to eh. Ayan, oh. So, shout out sa mga taga-NASA dyan. Panis kayo kay GUnaNOpa, no? Oh, na, lahat ng planeta nahawakan ko na. Oh. Hawakan ko na. Touchdown! Nandito na ako sa Uranus, Neptune nata. Neptune yung pinakamalayo. Neptune. Oh, ganda oh. Ah, ito, ano to? Okay. Ano ba yung, ayan oh, one, two, three. Ito yung Earth. Oh, dito tayo nakatira mga guys ha. Oh, sa mga hindi alam kung anong bansa tayo, ito hinahawakan ko na. Kung baga ako si Master, ano, ako si Master Wakwak. <laughs> Ito sun. Ayan, sun. Ito yung paborito natin kung nagtatrabaho tayo, sun. Sunday, day off. <laughs> Tapos, yun, may ito pala. May Saturn. Nasa yung Saturn? Sinandalan ni tropa. Ayan, ito na lang muna. Kunyari Saturn to. Saturn ba to? Hindi ko alam eh. Yan. Ito naman, kung isa kang trabahador, sa lalo na factory worker, kung day off mo, ito Saturn. Masaya to. Kasi pag may pasok ka, double pay. Saturday. <laughs> Yan, Saturn to Saturn. No? Sabi sa inyo, maraming maganda dito sa, sa Taiwan na hindi, ay, naiikot pala yun. Ayun oh. Iniikot ng bata. Naiikot pa rin eh. Buti na lang, magaling talaga. Yung tigas kasi, ginanon ko, hindi ko maikot eh. Ayop na yan. Ayun, maganda rito oh. Ayun oh. Hmm. Ayan, ito, ito. Uh, tinitingnan ako ng mga babae. Ako na po nga ngayon ang bago nyong NASA employee. So, ayan. Ang tawag dito, basta, basta kind of planet yan. So, uh, hanggang na lang kasi yung mga bata naglalaro. Hindi sila magkaroon ng magandang views. Okay? Ayan, naikot pa na yung mga bata dito.
Okay.
Basahin ko nga ulit tapos hanapin ko. Nasaan na yun? Nasaan yun? Ito. Ah, ito pala. Ito pala maliliit. Ito pala. Earth. Yung Earth nga yun, yung pangatlo. Ito pala. Mercury, Venus. Uh, tabi ito, baguhin ko na dahil ako naman ngayon ang nakahawak ng mga planeta. Ayun guys, babaguhin ko na ngayon ang pang-arrangement ng mga planeta. <laughs> Kasi hindi magawa ng NASA to. Decades na nangyari, di nila magawa-gawa kung paano nila. Ginawa ko na ng playground dahil saglit. <laughs> Ito, sabi ko ah, Mercury. Sunod na Mercury, gamot. Nakakasiguro, laging bago. <laughs> Venus. Ah, bago mag-Mercury, pharmacy. Yan, pharmacy. Gamot, kaya ang halaga. <laughs> Venus.
The Earth, si Mars, si Marian. Sunod dito si Kumpare, lalagyan ko na yan para yung solar system natin mabago na. Si Jupiter, si Jopet. Si Jopet din yung kilala si Jopet. Si Jopet yung kapitbahay namin, yung nagtitinda ng mga kakanin. <laughs> Ay, kakanin namin si Jopet. Oh, minsan maging Japeth. Oh, Japeth Aguilar. Ginebra, game two mamaya. Yata. <laughs> Ayan, Saturn. Ayan. Maganda yan. Kami mga O F W, Saturn, Saturday, double pay, overtime, eight hours agad. Paano? <laughs> Paano like and share? Yata, pagod ako kangangal dito. Ay, like ba? Kaya, ayun, oh. Ako na ngayon bago nyong NASA. Hindi ito mapupunta-punta ng mga NASA kasi puro lang sila ano, nasa nasa tabing ano, tabing tabing bansa, tabing ilog, tabing dagat. Kaya ako naman, tingnan mo naman. Ay no, walang dya, paligid pa lang. O, Neptune, Uranus. Minsan Uranus, yung nagmedical ako, bagsak ako dyan eh. Ihi ko yan eh. <laughs> O, ihi ko yan ha. O, yung mga ano dyan, yung mga seryoso sa buhay. This video is for entertainment purposes only. No, no hard feelings. <laughs> Yan, si Neptune. Si Neptune yun yung tinulungan ni Luffy na makawala kay ano. Ano ba yun? Hindi kasi ako mahilig sa mga movie-movie kasi.